Pinabulaanan ng Philippine Drug Enforcement Agency ang akusasyon ng isang vlogger na nakialam umano si First Lady Liza Marcos sa isang anti-drug operation sa Muntinlupa. Sa isang video
Ah, kasi ang, ang, ang topic po dito, si Maharlika, kasi ang uh, sabi po ni Maharlika, eh, kasama, uh, involved daw po itong si First Lady Liza Marcos. No, sabi nga daw nila, sila daw yung nagsasabi ng katotohanan. Oo, nagsasalita daw sila para sa katotohanan. Diba? Oo, para daw po sa katotohanan, para daw po sa mga Pilipino. Sila daw po yung boses. Oo, sila daw po yung boses ng mga animal. Diba? Oo, so tuloy natin to.
sa YouTube ni Claire Contreras o mas kilala sa tawag na Maharlika, inakusahan nito ang unang ginang na tumulong sa isang drug personality na inaresto umano ng P D E A sa Ayala Alabang Village dito unang bahagi ng Disyembre.
Ah, may inaresto daw diyan sa Ayala, Ayala Village. Okay? May inaresto daw po. So malalaman natin ngayon kung totoo nga ba itong uh, uh, sinasabi ni Maharlika. Kasi ang mga viewers niya ay paniwalang paniwala. Diba? Idol nga daw nila eh. Oo. Believe sila doon sa taong ito. Sa pokpokita na to. Diba? Oo, pokpokita. Diba? So tingnan natin kung totoo ba yung sinasabi. Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy, ay na huwag kalimutang i-share ang video na to at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe. At syempre, salamat po sa mga bago nating subscriber dyan. And uh, meron po tayong Facebook page mga pre. Yan po ay Ballpoint Man two point zero. And syempre, meron din po tayong uh, TikTok, no? Uh, Ballpoint Man two point zero. So ito na nga mga pre. Huwag na po natin patagalin at uh, ituloy-tuloy na po natin ito.
Pero sa pagsasaliksik ng P D E A, lumabas na walang anumang record ng operasyon ang P D E A.
Oh.
<laughs>
Paano mo ngayon yan i-explain, Maharlika? Diba? Nahalungkat ko po yung video na to eh. Diba? Kasi magpasa hanggang ngayon po, inuulit-ulit ni Maharlika yan sa kanyang channel. Yung kanyang katangahan, yung, yung dinadamay si First Lady. Diba? Paulit-ulit, walang pagbabago. Diba? Kaya ito, nakita ko po itong video na to. Sabi ko, bigyan ko nga ito, ito ng uh, reaksyon. Kasi, sino ba yung paniniwalaan natin? P D E A o si Maharlika? Ah. Ay, walang record eh. O, ulitin natin ha. Walang record eh. O, pakinggan nyo.
Sa
Oh, eh, balik natin sa pinaka ano ah, yan. Oh.
Ayala Alabang Village nitong unang bahagi ng Disyembre. Pero sa pagsasaliksik ng P D E A, lumabas na walang anumang record ng operasyon ang P D E A <laughs> o alinmang law enforcement agency sa Ayala Alabang nitong buwan ng Disyembre.
Hmm.
Kilala
Walang record ah. Huwag niyong sabihin sinungaling yung P D E A. At tama si Maharlika. So si Maharlika na ngayon yung pinaka-source kung ganon. Nakakapagtaka nga eh. Alam ni Maharlika, tapos P D E A walang record. Paano nangyari yun? Diba? Kami gising na gising kami sa katotohanan. Gising na gising, gising na gising kami kung ano yung totoo. Pero kayo, hindi naman po kami yung kawawa. Ha? Hindi po kami yung kawawa. Kayong nagtatanga-tangahan yung kawawa. Dahil alam nyo yung totoo, pero dahil one-sided kayo at galit kayo sa administrasyon, kakampihan nyo kahit mali. Anong karapatan nyo? Bakit kayo magagalit? Dahil sinusulsulan lang kayo. Ganun lang naman yun eh. Dahil sa sulsul, dahil naniwala kayo dun sa fake news. Kaya kayo galit. Kaya yung galit nyo nagagamit nila at kumikita sila sa galit nyo. Di nyo ba alam na sila bayad at gagamitin yung galit nyo para sila ang kumita ng kumita? Naigits nyo yon. Magkukwento ngayon. Ito si gagawa ng kwento. Ito si itong bangag na Maharlika na pukpok na to. Oo, maggagawa ng kwento ngayon. Oo. Si First Lady, kasama yan sa ano, tinulungan niya yung ganito, yung masamang tao, ganito, tinulungan. E di kayo ngayon, paniwalang paniwala, galit na galit kayo ngayon, aabangan nyo yan gabi-gabi ngayon. Yung topic na yan, aabangan nyo gabi-gabi. Eh, si Maharlika, bukod sa bayad pa yan sa YouTube, bayad pa yan ng mga laos na politiko. Tiba, tiba si Maharlika, kayo nagpapakatanga dyan. Reltukan lang po tayo dito ha, dahil yun po ang katotohanan. Diba? Nagagamit kayo at nagpapagamit naman kayo. Oh, yun lang.
si Maharlika. Dadagdagan ko lang to, Yuel, ng konti ah. Kilala ang wanted na si Maharlika bilang
Uy, grabe ka, Katunying ha. Wanted talaga. Kilala ang wanted na si Maharlika. Wala naman yan sa script eh. Pero ang sabi ni Katunying, dadagdagan ko lang to ha. Ah, kilala ang wanted na si Maharlika.
Kilala bilang, ulitin nga natin, para, ah,
Maharlika. Dadagdagan ko lang to, Yuel, ng konti ah. Kilala ang wanted na si Maharlika bilang isang pro-Marcos vlogger noon bago naging
mm, noon, bakit siya umalis dito nung nanalo na po si P B B M? Bakit siya umalis? Kasi dito po, sa administrasyon ni P- Pangulong Bongbong Marcos, wala pong pera dito. Wala po. Diba? Pero doon, sa mga naghahabol ng kapangyarihan, na gustong makabalik sa kapangyarihan, sila po ang nagbabayad sa mga vlogger para sirain ang administrasyon ni P B B M para sila at ang anak niya ang papalit. Yung naghahabol po ang may interes sa posisyon ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. O sino ba yung naghahabol? Di mga dutais, di ba? Oh. Yung naghahabol, gagawin yung lahat, manunuhol po yan para lang masiraan yung administrasyon. Dito sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi niya na po kailangang manira. Kasi ano pang ga-, bakit pa siya maninira? Eh hawak na niya yung posisyon. Diba? O ano pa? Bakit maninira? Gamit-gamit ng utak.
isang matinding kritiko ng administrasyon at taga-suporta ngayon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at V P Sara Duterte. Naharap din ang naturang vlogger sa patong-patong na reklamo ng cyber libel mula kina dating Senator Kiko Pangilinan, P C S O Chief Mel Robles at iba pa. <laughs> Kaya umuwi ka na, baby!
<laughs> Grabe! Umuwi ka na daw, baby. Baby. Bye-bye. Uwi ka na daw, sabi ni Katunying. Oo, umuwi ka na, baby. Harapin mo yung mga kaso mo. Ah, uwi na sa Pinas kung saan ka pinanganak. Ganun lang yon. Oh, ano, ulitin nga natin, anong sabi ni, anong sabi ni Katunying?
Robles at iba
Uwi ka na?
pa. <laughs> Kaya umuwi ka na, baby!
Agoy! Grabe, ang tindi nun ah. Pinapauwi na. Uwi na daw, baby. Ah, alam nyo na. Fake news po si Maharlika. Kaya good luck sa patuloy na naniniwala sa bobang yan. Ha? May kasabihan nga tayo kung sasama ka sa matatalino, ay magiging matalino ka rin. Pero kung bobo ka na nga, sasama ka sa fake news, walang utak, sinungaling, ay magiging ganun ka rin. Diba? Kaya good luck sa mga uto-uto dyan. Ngayon mga pre, sa panahon, naala, naalala nyo, sa panahon ni Digong, Meron pong ano, meron pong uh, peking bigas na kumakalat, plastic rice kung tawagin, di ba? Panahon po ni Digong yun. Oo, nag, nagtataka nga ako noong kumakalat yung uh, peking bigas na yan, eh hindi po mapigilan, patuloy na dumadami. Kaya nagtaka tuloy ako. Ah, kaya pala. Kasi itong mga inchik na to, mga illegal, eh patuloy po na pinapapasok ni Digong dito sa ating bansa. Diba? Patuloy pong pinapapasok. Ganon yun. Kaya tingnan nyo yung mga, simula nung dumami po yung mga illegal na inchik dito sa ating bansa, dumami rin po yung mga peking bigas. Diba? Oh, at least sa panahon ni P B B M ngayon, walang ganon. Walang mga ganon, walang mga peke. Tunay lahat. Diba? Oh, eto, panoorin po natin yung balitang ito. Yan po.
Na issue ng umano'y kakulangan sa bigas dahil sa problema sa pag-angkat, pinangangambahan naman ang pagkalat ng pekeng bigas sa mga palengke.
Nako.
Sa Quezon City, dumulog
Sa palengke, kumakalat yung peking bigas. Ah, alam ko yung mga nagtitinda dyan sa palengke, mga biktima rin din yan eh. Mga biktima lang yan eh. Diba? Nabibili sila, nakasanayan na kasi nila, araw-araw bumibili. And then, isang araw, biglang yung nabili pala nila, peking bigas. Ayun. Nagkaletse-letse na.
sa barangay ang isang ginang matapos umanong makabili ng bigas na hinaluan ng plastic. Balita
Nako po. Itong mga chikwa, hindi ko po nilalahat ng mga chikwa ah, kasi may mga inchik na mga ano talaga, matitino, may mga matitino naman, yung mga uh, lumalaban ng uh, patas, no? Yung yung uh, hindi illegal, 'di ba? May mga inchik din na mga ano, na talagang gustong manloko talaga, no? Oh, ito 'yun, produkto to ng mga chikwa eh. Galing pa itong China eh. 'Di ba? Oh, naalala niyo noon, noon may nag-viral na video, pinakita sa isang video kung paano nila gawin yung plastic rice. 'Di ba? Oh, alam ko may nakakita sa inyo noon eh, 'di ba? Oh.
ang hatid ni Cesar Apolinario.
Oh, ito na, peking bigas.
Bitbit ang isang kilong bigas at isang kutsarang kanin. Napasugod sa tanggapan ng barangay ang ginang na ito sa Commonwealth, Quezon City. Ang reklamo niya sa bigas na nabili raw niya sa isang palengke sa Litex. Pagka pinakain mo
Kukuha nito ng
Kasi kung titingnan niyo, eh, tingnan niyo. Oh.
niya sa bigas na nabili raw niya sa isang palengke sa
Oh, kung titingnan niyo, para siyang totoo. Ayan oh. Yung pala peke. Oh. Tingnan niyo oh.
Nakakapagtaka, bakit padami ito ng padami sa panahon ni Digong? Bakit? Kasi po, tamad si Digong. Walang pake sa mga Pilipino kahit makakain pa kayo ng ano, ng uh, mga plastic rice. Walang pake sa kabataan, kahit makakain pa kayo ng plastic rice, anong pake niya sa inyo? Diba? Ito ba yung sinasabi niyo, the best president si Digong? Ang pinapakain sa inyo, plastic rice? The best ba sa inyo yan? Plastic rice? Wow! Wow, ha?
Barinig kita sa mukha eh.
Mm.
Litex. Pagka pinakain mo sa anak mo, ano sinasabi nila?
Wala, ayaw talaga nilang kainin.
Ayaw nila. Ikaw ba, makakaya mong kainin?
Mm-mm. Ako, hindi ko na kinain.
Mm, may mga nagkukwento para daw siyang goma. Plastic kasi.
Para patunayan ito, binilog niya
Oh, ayan, yan. Oh. Tatalbog yan eh.
ang kanin, saka pinaamoy sa mga tauhan ng barangay. Saka niya ito inihagis.
Oh. Tumalbog. <laughs> Yan yung produkto ni Digong sa panahon niya. Da- kaya, kaya nga, the best president daw para sa mga tanga. Kasi ang, kaya pala, kaya pala ang bobobo nito mga D D shits, kasi ang nakakain pala nila noon, plastic rice. Kaya nung nakakain sila ng plastic rice, ayun, umakyat sa utak yung ano, nasiraan po ng utak. Yung plastic, umakyat sa utak. Yung sustansya ng plastic nasa utak na nila. Floating.
Iba yung lasa niya. Wala siyang, parang hirap silang nguyain, ganun.
Giit naman ng tindera, hindi peke ang kanyang paninda.
Oh, tindera, naniniwala ko yung nagtitinda niyan, yung palengke na yan, eh, biktima lang din yan. Kasi sila, kumukuha lang din ng bigas. Diba? Ganon. So, biktima lang din yung ano dyan, yung, yung uh, nagtitinda. Diba kasi, alangan naman sirain niya yung negosyo niya. Eh, ang tagal na niyang nagtitinda ng bigas. Tapos sisirain niya lang sa mga ganyan. Diba? Oh.
Maging ang mga opisyal ng barangay, sinuri ang kalidad ng bigas.
Tumatalbog yun.
Sa Bulacan daw ito galing, pero nang tanungin kung may numero ng telepono o address ang supplier sa sako ng bigas. Pwedeng pa-check kung may number.
Wala, walang number. Kumuha na ng sample ng bigas ang mga opisyal ng barangay para maipasuri sa B F A D o N F A.
We have yet to uh, to ano to get the sample of that uh, of that rice para mai ano namin maipa test namin sa aming uh, technical people sa Food Development Center, yung F D C namin.
Hulyo noong twenty fifteen, isang lalaki rin ang nagreklamong nakabili raw siya ng pekeng bigas sa Tanauan,
O, take note po ha, panahon po ito ni Digong. Maraming isyo sa mga pekeng bigas. Ikumpara nyo noon at ngayon, may peke bang bigas sa panahon ni P B B M? Wala. Dahil matino po ang ating presidente ngayon. Noon, floating po sila eh. Mga lutang. O, di ba?
Batangas. Matapos itong makain ng kanyang pamilya, nakaramdam daw sila ng pananakit ng katawan at
Hmm, eh, ba, papatayin nga kayo eh. Di ba? O, tingnan mo. Ana, may mga na sumakit pala yung tiyan nung nakakain sila. Sus Mariusip. Di natin alam kung ano yung mga chemical na nilagay dyan. Bukod sa plastic yan, malay mo may iba pang chemical na nilalagay dyan. Di ba?
panghihina. Sa City Hall mismo unang sinuri ang umano'y pekeng bigas. Natunaw ito at nagdikit-dikit matapos ilagay sa aluminum foil at ilagay sa apoy. Samantalang ibang variety natusta at natutong. Pero sa test na isinagawa ng N F A, lumalabas sa tunay at hindi peke ang bigas. Posibleng natunaw raw ito dahil sa kemikal sa aluminum foil. Wala rin daw sapat na ebidensyang nagpapatunay na ang naturang bigas ang dahilan ng pagkakasakit ng mag-anak. Kumalat
Kulang, kulang kasi tayo sa ano eh. Kulang tayo sa, anong tawag yan? Uh, kagamitan para masuri ng maayos kung peke ba o hindi. Di ba? Kasi, pag-upo na pag-upo ni Digong, tsaka lang pumasok yung ganong klaseng bigas. Di ba? Iba yung amoy, iba yung lasa, hindi makain. Kung makain mo naman, sumakit yung tiyan. Pero nung yung dilawan pa, yung nakaupo, Marcos Senior, oh, P B B M, wala namang ganyan eh. Only kay Digong lang nangyari. Kay Digong lang po nagkaroon ng mga pekeng bigas. Magugulat tayo, ba, eh, saan galing yan? Eh pag-upo na pag-upo ni Digong, biglang nagkaganyan. Diba? O malay natin kung yung mga bigas na yan, eh, baka may mga chemical na nilagay. Para, ewan ko kung gusto ba nilang patayin yung mga Pilipino.
din noon ang balitang fake rice na ibinebenta sa Davao City. Pero batay sa
Davao City!
Ay, naku, akala ko pinaka-safe yung Davao City. Yun pala, may fake rice din doon. O pag nakabili ka ng fake rice sa Davao City, sakit yung tiyan mo. Yung iba patay na. Pero hindi ay ibabalita yan kasi panahon pa ni Digong. Oh, hindi babalita. Oh, si Juan namatay kasi nakakain ng fake rice. Wala kayong nabalitaan ganun, di ba?
Pag-iimbestiga ng binuong Interagency Task Group. Wala namang peking bigas sa lungsod. Posibleng mishandled daw ang inireklamong kanin at hindi naman sinas
Nagkalat ang uh, peking bigas sa buong bansa sa panahon ni Digong. Oo, pero magugulat kayo, dito sa atin may mga sumakit yung tiyan, dito sa Metro Manila may mga sumakit yung tiyan, pero sa Davao City walang sumakit yung tiyan. Bakit? Kasi hindi po nilabas yung mga balitang yan. Para magmukhang, hoy, paraiso ang Davao City. Ganon.
sadyang malagyan ng kemikal. Depende rin daw sa variety ng bigas ang kalidad nito. Bago
So, si, pagpalagay natin walang plastic rice, sige. Walang, pla- walang plastic rice. Tapos panahon ni Digong, bakit hinayaan niya na malagyan ng kemikal yung mga bigas? I araw-araw binabalita yung ganun. Hindi man lang niya pinigilan. Presidente siya eh. Kaya niyang gawin yun eh. Op, eto, may mga kemikal tong bigas na to. Stop mo na to. Wag na tong kainin kasi bawal. Mga ganun ba? O pagpalagay natin, walang plastic rice. O, nalagyan lang ng kemikal. O bakit hindi niya pigilan? Pangalawang tanong, bakit nangyari lang sa panahon ni Digong? Oh. Yun yung pangalawang tanong.
nito, napabalita ang pagkakapuslit umano ng fake rice sa India, Indonesia at Vietnam.
Hindi ako, hindi ako maniwala dyan, ha. India, Vietnam, Indonesia, na nandun yung mga kalukuhan. Hindi. Lahat po ng kalukuhan talaga galing China. Yun yung maliwanag. Ma- yung India, kakampi naman yan ng Pilipinas, sisiraan pa eh. Oo, sisiraan pa nitong mga kampo ng demonyo. Hindi ko sinasabing ito ha, yung uh, uh, J M A, hindi po. Yung, yung mga nagpapakalat ng balitang yan. Alam ko mga D D sheets eh. Uh, syempre, pag kumalat, ibabalita na lang yan. Parang ganon, di ba? Eh, alam nyo naman, la- lahat ng mga peke galing China. Oo. Bibili kayo ng ano, gamit. Pag galing China, madaling masira. Kasi peke.
K O.
Kung saan umaangkat ang Pilipinas ng malaking bulto ng
Kasi may video po akong napa- nakita noon na pinakita, eh, hahanapin ko yun, eh, hahanapin ko yun. Pinakita po doon kung paano nila gawin yung fake rice. Hindi lang po fake rice ang ginagawa nila, pati fake na itlog ng manok. Itlog ng manok. Oh, galing China. Pati yung mantika, galing China. Ewan ko ba't nasa kanal yung mantika nila pagkadumi-dumi. Hindi napalinaw nila yung mantika nila. Oh, maduming mantika, naging malinis. Galing pong kanal yan, ha. Oh, China. Yun yung nakakapagtaka eh. Paano nila ginagawa yun? Oh, peking itlog, kaya nilang gawin. Oh, ano pa ba? Yung, uh, yung repolyo ba yun? Nagagawa din nila yan eh. Oh, pero hindi ko lang alam baka kung nakarating ba dito yan sa Pinas. Pero nakita ko po yan sa TikTok, okay? Pero yung mga itlog, peking itlog, meron din. Mm-mm, nandito sa Pinas noon. At marami pang iba. Alam ko nakita nyo yan. Tagal na kasi kaya medyo limot na ng ibang tao eh.
bigas. Sabi noon ng grupong Samahang Industriya sa Agrikultura, ang pekeng bigas gawa sa patatas, kamote na hinaluan ng synthetic resin o plastic. Hindi raw ito
Grabe. Oh, kasi yung patatas, pwede yun eh. Pwede no? Kaso may plastic.
lumalambot kahit matagal nang niluluto.
Kailangan may mga ano pa, may mga testing na ginagawa.
Sus.
Uh, hindi lamang pwedeng naked eye lamang ang makaka, makakakita nun, kundi may mga <clears throat> ginagawa pang testing solution na ina-apply para makita kung talagang fake rice yun o hindi.
Pero sa ilang buwang pag-iimbestiga ng ilang government agency noong twenty fifteen, ang resulta ng mga pagsusuri, walang fake rice sa Pilipinas. Cesar
Pero maraming sumakit yung tiyan. Diba? Alam nyo, pag presidente kasi, halimbawa ako presidente ako, may mga kalukuhan dyan na palusot ko. Pwede kong pigilan yan. Psst, huwag niyong ilalabas yan ha. Dapat ang ilabas nyo sa balita eh, dapat walang fake rice. Kasi masisira yung pangalan ko niyan. O, diktador nga eh. Diktador si Matandang Pintanel. Kaya yan, pinapalabas nila na walang fake rice. Pero nagre-reklamo na yung mga Pilipino. Bakit ganun yung bigas? O, di ba? O, alam nyo na ngayon, pag ikaw yung presidente, abusado kang presidente, kaya mong gawin yung lahat. Kaya mong uh, palabasing walang fake rice. Kahit meron naman, nagkalat na dyan. O, di ba? Ganun lang po yun. So, maswerte pa rin po tayo ngayon kasi etong si P B B M, matino po.
At wa, sa panahon po, ilang uh, taong pag-upo ni Pangulong Bongbong Marcos bilang presidente, eh wala po tayong ano, wala po tayong, uh, hindi po tayo nakakain ng fake rice. Ha? Wala po. Ganon. Yun ang the best, 'di ba? Kasi si P B B M, mahal niya po yung mga Pilipino. Mahal niya yung buong bansa, nasasakupan niya. 'Di ba? Ganun po yan. So, yun lang mga pre, meron po tayong Facebook page dito. Huwag kalimutang i-follow ating Facebook page and syempre ang ating TikTok, Ballpoint Man two point zero. At syempre sa ating YouTube, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at, at uh, i-share ang video na ito. Ayan, so hanggang dito na lang muna yung ating video mga pre. Ingat-ingat po at kita-kits po sa panibagong uh, video. Uh, siguro bukas na. Okay? So kita-kits po ulit. Ingat and bye-bye.